Nagkasa na ng manhunt operation ang Philippine National Police laban sa anim na na-dismiss na pulis na sangkot sa pagransak sa bahay ng isang retired professor sa Imus, Cavite noong August 2023. Batay sa kuha ng CCTV, makikita ang mga pulis na bitbit ang mga gamit tulad ng gulong at rim ng motor mula sa bahay ng dating guro.
Filean din po sila ng criminal case at na-dismiss na po itong mga pulis po na ito noong October 2023 pagkatapos pong pirmahan ng dating GPNP yung kanilang dismissal from the service po. However, nung lumabas po yung warrants of arrest against sa walo po na pulis, dating pulis, ay wala na po sila sa custody ng PNP after po nung ma-serve sa kanila yung kanilang dismissal order. So nagmamanhunt operation na po sila, katuwang po yung CIDG para po malocate at mahanap po itong anim na nagtatago na po ng mga dating pulis.
Walang search warrant o arrest warrant ang mga sangkot na pulis nang isagawang operasyon, kaya't sinampahan sila ng reklamong robbery. Bukod sa anim, may isa pa silang kasamahang naaresto at isa naman ang nakapaghain ng piyansa.
Out of the eight po na pinangalanan dun sa warrants of arrest, isa po ang naaresto doon ng CIDG sa Lucena at kasalukuyang pang nakakulong. Yung isa po doon na nag-iisang babae ay nakapag-bail na po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.